Ang pabula ay isang uri ng panitikan na kathang-isip lamang na kinapupulutan ng magandang aral. Mga hayop o bagay na walang buhay ang karaniwang gumaganap na pangunahing tauhan dito. Tayo muna ay magbalik-aral. Ang tagpuan ay tumutukoy sa panahon, lugar o pook kung saan naganap ang pangyayari sa kwento. Ang aral ay tumutukoy sa magandang ugali o mabuting asal na mapupulot mula sa kwento. Dito nahuhubog ang mabuting pagkatao ng isang mambabasa o tagapakinig ng kwento. Ang banghay naman ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod at maayos na pagkakalahad ng mga pangyayari sa pabula o kwento. Tauhan ang tawag sa mga nagsisipagganap sa kwento. Ating pakinggan ang isang pabula na may pamagat na Ang Mabigat na Responsibilidad ni Bertong Kalabaw. Isang linggo na lang at aanihin na ng amo ni Bertong Kalabaw ang tanim na palay. Kaya naghahanda na siya. Mapapasabak na naman siya sa mabigat na trabaho. Maghahakot siyang muli ng mga naani nilang palay gamit ang paragos na kanyang papasanin. Kaibigan, magandang umaga! Bati ni Wena Maya. Oh, ikaw pala kaibigang Wena Maya. Sa susunod na linggo aanihin na namin ang aming tanim. Masayang tugon ni Bertong Kalabaw. Paano yan kaibigan? Kawawa ka na naman. Hindi na naawa ang amo mo sa'yo. Mula pag-aararo hanggang anihan, ikaw ang gumagawa. Tignan mo ang iyong balat, masyadong bilad sa araw. Tignan mo ang iyong katawan, halatang batak na batak sa trabaho. Hindi na na- naaalagaan. Nakaismid na sagot ni Wena Maya na naawa sa kanyang kaibigan. Halika, magsaya ka muna at samahan ako, dagdag pa nito. Bagaman gusto ko aking kaibigan, sinasamantala namin ang magandang panahon para makapagtanim na agad. Sambit ni Bertong Kalabaw. Hmm? Parati na lamang ganyan, sagot ni Wena Maya na naiinis sa kanyang kaibigan. Kaya lumipad na lang ito papalayo. Bumalik ka na lang kaibigan sa susunod na linggo. Pahabol na sigaw ni Bertong Kalabaw kay Wena Maya.
Pagkalipas ng isang linggo, bumalik si Wena Maya sa kanyang kaibigan. Tanaw ni Wena Maya ang maraming ani nila Bertong Kalabaw. "Wena Maya, halika rito!" sigaw ni Bertong Kalabaw. Lumapit si Wena Maya sa kanyang kaibigan. "Ayan, tapos na ang anihan. Siguro naman ay pwede ka nang magsaya at maglibang," tanong ni Wena Maya. "Oo, aking kaibigan," sagot ni Bertong Kalabaw. Habang nag-uusap ang dalawang magkaibigan, hindi namalayan ng dalawa ang pagdating ng tatay ni Bertong Kalabaw sa kanilang kinaroroonan. "Alam mo anak, ako'y nagagalak sa iyong pagiging responsable. Nang dahil sa iyo, maraming tao ang hindi magugutom. Maganda ang ani, tiyak na mas maraming mapapakain. Tignan mo ang pamilya ni Mang Maning Kambing. Masaya sila. Marami kasing pinagtabasan ng palay. Marami silang makakain sa panahong ito. Ang pamilya ni Kumparing Pingbaka ay marami ring tambak na dayami ngayon. Tignan mo ang mga ibon. Masayang nagliliparan. Marami silang makakain na butil ng palay na nahulog nang tayo'y naggapas. Masaya ako dahil maraming ang ani natin. Marami rin tayong imbak na dayami na makakain para sa ating pamilya. Wika ng tatay ni Bertong Kalabaw. Di ba't napakasaya na marami kang natutulungan, anak? Ipinagmamalaki kita. Nakangiting dagdag ng ama ni Bertong Kalabaw. Narinig ni Wena Maya ang mga namutawi sa ama ni Bertong Kalabaw. Ngayon lang nalaman ni Wena Maya ang mga sakripisyo ng kanyang kaibigan. Mas inuna ni Bertong Kalabaw ang kanyang pamilya at kapwa. Isinantabi muna niya ang panahon na maglibang at magsaya para sa kanyang responsibilidad. Ako'y humihingi ng paumanhin sa iyo, aking kaibigan, dahil sa aking inasal. Salamat sa iyo, kung hindi dahil sa inyo, hindi kami magiging sagana sa pagkain, sambit ni Wena Maya. Nagustuhan niyo ba ang kwento? Ating sagutin ang mga tanong. Isulat sa inyong kwaderno ang letra ng tamang sagot. Unang bilang, sino ang dalawang pangunahing tauhan sa pabula? A. Sina Bertong Kalabaw at ang ama nito. B. Sina Bertong Kalabaw at Wena Maya. C. Sina Pingbaka at Mang Maning Kambing. D. Sina Wena Maya at ang ama nito.
Ikalawang tanong, ano ang sinabi ni Bertong Kalabaw kung bakit di siya pwedeng maglibang at magsaya muna? A. Ako'y mag-iipon muna para may makain kapag sumama ang panahon. B. Ako'y susunod na lang mamaya na maglibang. C. Maglalaro ako mamaya pagkatapos kong mag-araro. D. Sinasamantala namin ang magandang panahon para makapagtanim na agad. Ikatlong bilang, bakit nagagalak ang ama ni Bertong Kalabaw sa kanya? A. Dahil naging responsable ang anak. B. Dahil masaya ang ama ni Bertong Kalabaw sa dami ng ani. C. Dahil maraming kaibigan si Bertong Kalabaw. D. Dahil maraming tanim sa bukid. Ikaapat na bilang, ano ang hindi makikitang pag-uugali na ipinamalas ni Bertong Kalabaw sa kwento? A. Matampuhin. B. Mabait. C. Maunawain. D. Responsable. Ikalimang bilang, ano ang naging wakas ng kwento? A. Humanga ang ama ni Bertong Kalabaw sa kanya. B. Humingi ng paumanhin si Wenamaya. C. Nagtanim ng palay muli si Bertong Kalabaw. D. Nakipaglaro sa iba si Wenamaya. Narito ang mga tamang sagot. Tandaan, kapag sinabi nating pabula, ang mga tauhan sa kwento ay mga hayop at ito ay kapupulutan ng aral. Ating sagutin ang mga sumusunod na tanong. Isulat sa kwaderno ang tamang sagot. Unang bilang, ano ang tawag sa isang kwento na ang pangunahing tauhan ay mga hayop at kapupulutan ng mga aral? Pabula, parabola, alamat, tula. Ikalawang bilang, ito ang elemento ng pabula na tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari at maayos na pagkakalahad ng kwento. Tauhan, tagpuan, aral, banghay. Ikatlong bilang, ano ang pag-uugaling ipinakita ni Wenamaya sa kanyang paghingi ng paumanhin kay Bertong Kalabaw? Mapagpakumbaba, mabait, masipag, masayahin. Ikaapat na bilang, sa kabuuan ng kwento, ano ang mapupulot na aral? Pagiging masunurin, pagiging responsable, pagiging mapagpakumbaba, pagiging masipag.
Ikalimang bilang, anong elemento ng pabula ang tumutukoy sa panahon kung kailan naganap ang kwento? Tauhan, tagpuan, aral, banghay. Narito ang mga tamang sagot. Salamat sa inyong pakikinig sa akin. Sana ay may napulot kayong aral sa videong ito. Hanggang sa muli, paalam!